Hello mga idol, guys, mga ka-business, good morning po. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's video, panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, today po ay meron tayong i-harvest na luya natin sa paso. Ito pong luya natin na nasa paso ay isang taon na po ito. Kasi ang luya kapag itinanim po ay isang taon po yan bago natin anihin. So yun nga mga idol, kahit tayo ay nandito sa city, sa kabayanan, pwede po tayo magtanim ng mga halaman na pwede natin pakinabangan. Kung kayo may mga paso na hindi na ginagamit at mga container na sira na po, ay pwede natin putulin yan, lagyan ng lupa, taniman ng mga halaman na pwede nating mapakinabangan. So yun mga idol, samahan niyo po ako hanggang sa dulo. Panoorin niyo po itong video natin, ang pag-harvest po natin ng luya sa paso.
Maputol.
Tigas.
Alisin mo na yung ano, mga ano. Pag hindi kasi nakukuha yung ano niya.
Tigas.
Yung pinya din. Ay, ang laki ng luya. Ang laki din ano.
Hmm.
Papakunin mo yung may tubo. Tapos itanim mo. Ulit dyan.
Malaki siguro to kaya ano, hindi mahukay.
Ang laki nga. Luya sa paso.
Ay.
Ah.
Wag na.
Mm. Ang laki. Oo, ang laki nga. Oh. <laughs> Papaalisin mo yung ulit yung ano. Yung may mga tubo. Baka uma, na ano pa yun. No? Puno pala yung paso. Ano? Si Meng Meng. Kabitak-bitak, biyak-biyak na yung luya. Ayan. Ang laki pala sa loob. Ayun pa Kapiraso pa. Yung may mga subol, ano. Para tayo nasa bundok ah. Parang meron pa yan sa ilalim, no? Meron pa bang naiwan, ah?
Ang lalaki ng ugat eh.
Hmm?
Lalaki ng ugat.
Wala na ba naiwan sa ilalim?
Wala.
Ang ganda ng luya. Luya sa paso. Ang taba kasi ng ano niya. Ayan, papa, itanim mo. Sabay tanim mo na. Kaya mo na yung pampataba din. Kasi mo lang ng plastic. Meron pa, wala na. Nasupang pala yan sa ano niya, nalabas. Sa paso lang yan. Grabe. Ang luya namin sa paso, ang laki. Ayan, ang dami namin nakuhang luya. Ay, meron pa pala doon. Alisin, papalisin mo na yung ano pa. Ayan, pati ugat pa. Para luya na lang yun na andyan. Kasi may ugat eh, ano.
Natatalo kasi niya yung ano, luya. Ayun pa, may ugat pa pa. Ayun. Kasi may mga ugat ng ano. Kasi tuma umaano ulit yan eh. Ayan, daming luya. Ayan, luya yan.
<laughs> Ugat ito ng ano.
Alisin mo na yan para ano, hindi na tumubo. Tumutubo yan eh. Tapos lagyan mo na lang ulit ng luya. Sabay tanim ulit. Parang meron pa yan dyan pa sa gilid na yun. Ang dami.
Dami.
Hmm, tataniman po ulit natin ng luya yan. Ah, may ano. May langgana. Hmm, susunod natin, pinya naman. Pinya for the day. Bagsak na yung pinya natin doon na isa. Nagtitripan na ng mga bata.
Ano dito? Yan.
Wala na. Ayan. May mga ugat. Tumutubo kasi ulit yun. Ayan. Taniman na ulit natin ng mga maliliit na luya. Ayun. Dalawa po kasi ang tumubo sa paso. Ang dami, oh. Paano yung pwede mong itanim dyan?
Itong dulo.
Ha?
Itong mga dulo.
Yung mga, ayan, yung mga suloy, oh. Ayan. Gitna.
Ayun nga doon, parang namatay yung isa. Parang namatay.
Ito na mga idol yung na-harvest nating luya. Nililinisan na po natin para malinis po siya kapag ginamit po natin. Ito po ay matagal-tagal na nating magagamit dahil marami po yung nakuha natin sa isang paso. At kung napansin nyo mga idol, napanood nyo yung video, ay nilinisan po natin muli yung paso na pinagkuhanan natin ng luya at tinamnan po natin ng panibago para sa susunod na mga buwan ay may i-harvest po ulit tayo na bagong luya. So yun mga idol, ito na yung luya na nakuha natin at nalinisan na rin po natin. Salamat po sa patuloy niyo suporta at panonood ng mga videos ko. Huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Thank you. Have a nice day po and God bless everyone.